Sino may pera? Nakawa na yun.
Bugbugin yan!
Uy, okay na yan. Tama na ito.
Buhay na yan!
Ano ba ito?
Bugbugin niyo na yan! Sabi na kayo, dyan na kayo. Kausapin ko na siya. Kausapin ko na siya. Anong gusto mo? Papagalingin ka namin.
Sino?
Papagalingin ka namin.
Ayoko na.
Papagalingin ka namin.
Ayoko.
Huwag ka sa amin, ano.
Ayoko.
Patayin niyo na nga lang yan. Alam niyo, akin na yan. Uy, tara na, tara na, tara na, tara na.
Ay, friend, nakasama dyan.
Dito na, tapos binugbog ako.
Taga saan?
Taga Legazpi yun.
Ba't paano ba kinuha sa'yo?
Pera ko, pambili ko ng gamot.
Ah, ba't ba may sakit ka sa puso?
Oo nga. Tignan mo sa tulong ng dibdib ko.
Ba't di mo ganito yan?
Ayoko. Kawawa ko dun pag lumaban ako.
Tara, bugbugin natin.
Ayoko, ikaw na lang.
Taga saan yun? Ako pupunta.
Taga dito lang yun, naglilipat lang ng mga pulubi. Mga solvent boy.
Uy, pare! Alam mo na yung balita na nabugbog daw si Kram?
Nino?
Yung mga solvent boy sa taga Legazpi. Tara, punta natin. Kinuha kasi ng pera eh.
Ano ba bakit mo?
Bakit? Bakit kumakain ng ako?
Baka niyo! Baka niyo! Baka niyo! Wala na ba niya? Wala na, patay na yan. Napatay na natin yung dalawa. Ay, yung tatlo pala.
Anong tatlo po? Di ba dalawa yan? Dalawa pa lang yun eh. Yung pulubi.
Patay
Hindi pa natin napatay yun. Ay, oo nga, ano yung pulubi, ano ka ba, boy?
Oo.
Nakakalimot ka na talaga.
Uy, may lumilipad oh.
Uy, may lumilipad.
Phil. Missing. Ito yung pulubi, di ba? Missing. Full name, Cram Cendric. Last seen outside the church. Call when found. Insert phone number.
Ba't wala namang phone number? Tatawagan na natin.
Insert nga eh.
Wala tayong pwede dyan!
Ba't pinulot mo naman yan, tol? Kawawa naman yung bata na yun. Wala na yun.
Bata ba yun?
May cancer daw yun eh.
Cancer! May sakit sa puso tsaka cancer. Pabayaan na natin yun.
Ninakawan pa natin.
Tara na!
Hiwalay-hiwalay tayo.
Tara!
Tara.
Doon na kayo.
Wala na.
Uwi na ako.
Sige, sige, sige. Ikaw rin ah. Sige, dito na lang ako. Dito pala ako. Puro naman dito. Puro talaga. Sino to?
Saan na kaya yung dalawang tropa? Uy, sino ka?